Hi there, this is me. So ayan guys, isa na namang napakasimpleng sketch po ang ating gagawin sa ngayon. Ito po ay isang giraffe. Ang giraffe ay isang mamalyang even though o hayop na may dalawa o apat na kuko sa paa ng Afrika. Ang pinakamatangkad na nabubuhay na hayop sa lupa at ang pinakamalaking hayop na ngumangata. Ang magandang mamalya na ito ay katutubo sa Afrika. Ito ay tinuturing na pinakamataas na hayop sa lupa sa mundo. Ang kanilang likas na tirahan ay nasa timog ng disyerto ng Sahara at gayon din sa hilagang Botswana. Ang mga mamalya na ito ay regular na mas gustong manirahan sa bukas na lugar tulad ng mga damuhan o sabana. Dapat tandaan na mayroong hindi bababa sa 9 na iba't ibang mga species ng giraffes. Ang mga lalaking giraffe ay maaaring lumaki hanggang 5 o kahit 6 na metro ang taas na binibilang mula sa kanilang mga binti hanggang sa maliliit na sungay sa kanilang mga ulo at tumitimbang ng humigit kumulang 1.9 tonelada. So ayan guys, patapos ang ating pag-i-sketch. Ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang panonood nyo sa aking mga simpleng sketches. So ayan guys, tapos na nga po. Maraming salamat. Bye bye. Thank you.